Hello everyone! This is Ariel again and welcome to my vlog. For today's video ay feeding tayo for today.
Hi guys! Thank you so much nga pala kay Marge na taga Calisena. Nandito na yung pinangako niyang palugaw para sa Umboy dito sa may basketball court. At sobrang nakakatawa dahil talagang sobrang kompleto rekado talaga lahat ng pinadala niya. May mga eto, mga ilang kilo ng manok, laman loob ng uh, baboy, na panghalo sa lugaw. At syempre, kumpleto rin. Meron din siya nilagay ng mga baso, meron din kutsara, para hindi na kami mahirapan sa pagbibigay sa mga bata. At syempre, kumpleto rekados talaga. Walang kulang. Pati ba naman yung uh, patis, magic sarap, mantika. Ayan. Paminta, yung luya. Ayan po. May luya, may sibuyas. Yung dilaw nandito lahat, pati bigas. Ayan. So, so eto guys, nakikita nyo naman, kompleto rekado talaga siya. So thank you so much, uh, Marge. Makakaasa ka na ang, ang palugaw nito ay lahat ay makakarating sa abot ng kakayanin sa lulutuin dito sa residente ng Umboy sa looban, sa may Bisaya Umboy. So thank you so much at mamaya iluluto na namin siya para merienda ng mga bata, ng mga nanay, ng mga tatay. So thank you so much. More blessing and more power sa'yo. Ingat ka lagi dyan sa Amerika. Thank you so much!
So muli Marge, thank you so much sa sponsor mo na palugaw para sa aming uh, mga kababayan dito sa Umboy. At uh, sobra talaga kaming natuwa at sobra kaming nagalak. At dahil nga dito ay nagtulong-tulong kaming uh, mga kabataan dito para lutuin namin yung binigay mong palugaw para lahat naman ay maka- makakain at lahat ay mabusog. Nakita mo naman dito sa video na to na talagang lahat kami ay tulong-tulong sa pagkilos, sa paggawa para lang mailuto tong palugaw na to. Dahil nga alam kong birthday mo at gusto mong i-share ang blessing mo para naman lahat ng tao dito ay makakain. At nabalitaan ko nga hindi lang dito sa lugar namin ikaw nagpalugaw, halos buong lugar ng Labak ay nagpalugaw ka. Kaya naman sobra kaming natutuwa at sobra kaming nagpapasalamat sa pagiging generous mo sa aming lahat na iyong mga ka- kabarangay. At eto na nga, nagsimula na nga kaming magluto at excited na ang lahat at nagtulong-tulong kami para naman matapos namin yung pagluluto dahil sobrang laki talaga ng pinaglutuan naming kaldero. Nakikita mo naman, sobrang dami talaga yung aming niluto dahil nga tatlong kilo yung bigas at nagbigay pa ng uh, malagkit na dinagdag namin sa aming palugaw. So thank you so much talaga sa'yo. At talagang bonggang-bongga dahil may pahabol ka pa rin tinapay na talagang pinartner sa lugaw ay tinapay. So eto, makikita mo dito yung unity ng mga kabataan dito para uh, sama-sama naming uh, maluto at sama-sama naming maipamahagi ang palugaw na handog na galing sa'yo. So ayan, nandito rin si Si R R Nicolas, pati si Lowell na taga Mabulo ay talaga namang tumulong din. Kasama rin namin dito si Jerby at iba pang mga kaibigan ng mga tropa. Yung after maluto ng aming lugaw ay talaga namang pinamahagi agad namin sa mga bata. Tapos yung mga nanay, mga tatay, nagdala sila ng kanilang mga lalagyan para makapagdala sila sa kanilang mga bahay ng kanilang lugaw. At sobra talaga silang natuwa at nabusog dahil sobrang sarap din naman talaga nung palugaw na niluto namin. Nakikita nyo yung iba dala pitchel, malalaking lalagyan, lahat yan binigyan natin ng abot ng aming makakaya. Sinigurado muna namin lahat ng mga pupunta ay mabibigyan at pasensya na rin po sa mga hindi nakaabot dahil sa sobrang dami natin dito sa ating lugar ay minsan talaga kahit gaano karami ating lutuin ay talagang kulang pa dahil sumakto talaga yung palugaw na maulan-ulan at talaga namang makulimlim at malamig na talagang sobrang sarap maglugaw sa ganang panahon. But anyway, thank you din sa lahat ng mga nakiisa, nakisama, tumulong para maging successful itong feeding program na ginawa ni Marge para sa atin. At sana ay hindi pa ito yung huli. Sana ay marami pa tayong mga blessing na ma-receive sa bawat isa na i-share natin sa bawat isa para naman kahit papaano sa maliit na bagay ay na-share natin yung mga ganitong klaseng eksena at ganitong mga programa. So thank you so much sa inyong lahat, lalong-lalo na sa mga kabataan ng Umboy na talagang sumusuporta lagi din sa akin kung ano mga activity meron ay lagi nakasuporta. At thank you so much again, Marge, sa iyong blessing na share. Thank you guys!